Dahil holiday mga tropa, sasama na naman tayong mamitas mga kakosa kesa matulog sa bahay.
Say.
Sayang din kasi mga tropa yung kita.
Pam.
Baon din kasi natin mga tropa. So ayun nga mga tropa, maaga nga tayo ditong nagising mga kakosa. Tumatakbo na nga tayo dito mga tropa kasi malilate na nga tayo. Hindi tayo mga tropa malilate sa school, sa trabaho tayo mga kakosa malilate.
Hindi. Dahil.
Dahil mamimitas tayo mga kakosa ng kalamansi.
Bagong.
Sikat nga lang pala ulit tayo mga tropa mamimitas.
Sa sob.
Sobrang lawak na kalamansian dahil mahal nga din mga kakosa ngayon yung kalamansi mga tropa. Sayang din naman yung kikitain natin.
Aray.
Ayun nga mga tropa, nakarating na nga tayo dito mga kakosa at nakita ko nga dito si Lowe, napakapogi. Tapos dali-dali na nga ako dito mga tropang nag-gear on. Tapos ayun nga mga tropa, yo, sobrang pogi talaga natin mga kakosa. Tapos mga tropa, hindi na nga pala natin lalakadin tong sobrang habang kalamansian na to mga kakosa dahil may daan na nga sa gilid.
Hindi.
Katulad dati mga kakosa, one thousand kilometers binubuhat-buhat pa natin yung kalamansi, dinadala natin sa kubo.
Tap.
Tapos ayun nga mga tropa, ayun na nga yung mga kasama natin, mga kaalyansa natin mga kakosa na mamimitas. Ika muna.
Med.
Medyo matagal nga din ako mga tropang hindi nakapitas kaya tinatry-try ko pa dyan kung malakas pa ako mamitas.
Pero.
Kung mga ilang minuto nga lang mga tropa, parang si Hook na nga tayo dito at si The Flash.
Medyo.
Medyo batak na nga din kasi tayo mga kakosa sa pamimitas. Ito nga mga tropa, marami-rami na nga agad napitas natin dyan mga kakosa, ay muna kayo.
At dito.
Tapos ayun mga tropa, nagsali na nga ako dyan mga kakosa, kaya pipitas ulit tayo mga tropa, wala nang hintu-hinto to, kada salin pitas agad, wala nang inom-inom ng tubig. Si Oge napaka-pogi na naman mga kakosa. Tapos dito mga tropa, may laman na ulit tayo mga kakosa at isasali na ulit natin yan mga tropa para mabilis-bilis tayo at maaga tayo makauwi.
Kap.
Tamang salin nga lang kami dyan mga kakosa. Yon, nakikita nyo ba si Ogie dyan? Sobra ng pogi. Tapos ayun nga mga tropa, pagkayari nga namin isalin dyan mga kakosa, magme-merienda muna tayo mga kakosa.
Pag.
Magme-merienda muna tayo dito mga tropa ng P G Bar. P G Bar mga kakosa.
Pad. Sa.
Kaya nga mga tropa, nakalimutan ko magdala ng C-Fresh mga tropa kasi nagmamadali tayo. Kaya wala tuloy tayong masarap na panulak at healthy.
Kaya.
Habang kumakain ako dyan mga tropa, naaalala ko yung C-Fresh.
Talaga.
Talagang nagre-recall mga tropa sa utak ko yung tamis.
Pag uwi.
Uwi ko na lang mga tropa, tsaka na lang tayo iinom ng C-Fresh dito. Tapos pagkayari ko magmerienda mga tropa, rekta pitas na agad mga kakosa.
To.
Tas nagsasali na nga ulit tayo dito mga kakosa at natapon pa nga dyan ni Oge.
Ali.
Na agad mga tropa, ganun tayo kabilis mga kakosa kasi para maaga tayo makauwi mga tropa.
Mas.
Mas maganda kasi yon mga kakosa na maaga tayo makakauwi at makakapagpahinga. Para rekta edit na din to mga tropang vlog na to.
Tapos.
So yun nga mga tropa, sinalin nga lang namin dito mga kakosa yung kalamansing napitas natin.
Tap.
Tapos pamaya-maya lang mga tropa, nakapuno ulit tayo dito mga kakosa at magtatanghalian na nga mga tropa.
Kaya.
Kaya kakain na tayo mga tropa para makabawi na tayo mga kakosa ng lakas.
Tapos.
Tapos yan nga mga tropa, napakadami nga natin dyan mga kakosang kaalyansa.
Sa.
Siguro mga tropa, twenty-seven kami mga kakosang namitas ngayon.
Pero.
Okay lang yan mga tropa, seventy-five red bag naman mga kakosa yung pipitasin natin. Tapos pinakuha na nga lang namin mga tropa sa kubo yung mga F T namin dyan.
Ten.
Tapos kakainin na nga natin yan mga kakosa. Yan nga mga kakosa yung F T natin ngayon mga tropa, natuyuan na para ng pagkain ng dog food.
Tapos sa. Tapos.
Tapos pagkayarin natin mga kakosang umefti, tumambay nga lang ako dito mga tropa sa taas ng puno. Tamang muni-muni muna tayo dito mga tropa bago magpakahirap ulit. Tapos pamaya-maya mga tropa, lumusong na nga sila. Kailangan na din nating lumusong para matapos na agad mga tropa kasi naka fifty red bag na din kami mga kakosa nung tanghali.
Para.
twenty-five na lang yung ibababa pa namin.
Tapos.
Tapos tingnan nyo nga mga tropa yung mga bunga, yung sobra ng dami. Mahal din kasi ngayon mga tropa yung kalamansi, one five isang red bag.
Eh. Kaya.
Masarap din mga tropang mamitas, malaki din yung upa natin.
Kaya.
Kaya kahit papano mga tropa, papaldo pa rin tayo dito.
Ganun.
Ganun talaga mga tropa, pag medyo mahal yung kalamansi mga kakosa, kahit papano sulit yung pagod natin.
Tapos.
Tapos ayun nga mga tropa, magsasali na nga ulit tayo dito mga kakon.
Tapos.
Pa nga dito mga tropa yung kalamansi natin, kaya tamang pulot lang tayo dito.
Tapos.
Sinalin ko na nga din yan mga tropa sa red bag.
Tapos.
Tapos bubuhatin nga lang muna namin yan mga kakosa, dadalhin na namin sa motor para mahakot na.
Siyempre.
Siyempre mga tropa, magpapahinga muna tayo dito mga kakosas dahil sobra ng init. Talaga mga tropa, trabaho mo sa initan mga kakosa, di ka popogi.
Net. Kaya.
Alam nyo na mga tropa yung itsura ko, kaya di tayo masyadong pogi. Tapos ayun nga mga tropa, si Kuya Puma sobrang lakas bumuhat.
I. Siyempre.
Siyempre mga tropa, bubuhat din tayo mga kakosa. Magaan nga lang kasi yan mga tropa, thirty kilos lang naman yan.
Tapos.
Binunton nga lang namin dito yan mga tropa.
Tapos.
Tapos mga kakosa, eh, sila dalawa-dalawa pang ibinubuhat, talagang sobra ng lalakas.
Tapos.
Tapos habang naghihintay kami mga tropa, kung may kulang pa mga kakosa, ihahakutin na nga din natin yan mga tropa, at ilalagay na natin sa motor. At ayun, hinakot na nga mga kakosa.
Nung
Red bag na nga lang daw mga tropa yung kulang, kaya habang naglalakad ako mga kakosa pabalik sa kubo, humahablot-hablot na lang tayo. Limang taglilimang kilo na lang naman mga kakosa yung kulang natin. Tapos pagkayari nun mga tropa, uwian na din tayo.
Tapos. Tapos.
Tapos ayun nga mga tropa, nakabalik na nga tayo dito mga kakosa sa kampo natin.
Tinit.
Tinor nga lang pala nila dyan mga kakosa yung mga kalamanset, inaalisan nila ng mga dahon. At yan na nga yung mga napitas natin mga tropa, yung iba na ibiyahe na.
Tapos.
Tapos marami pa dito mga tropang hindi naiisalin.
Tapos.
Tapos ayun mga tropa, inahon na nga lang namin dito mga tropa sa dike para hindi na din mahirapan mga tropa yung motor.
P.
Tapos umuwi na nga tayo mga kakosa, tayo na nga naunang umuwi dito.
Drive.
Driver nga pala natin mga kakosa, si Boss Talong, sobra ng pogi.
Tapos.
Tapos yung mga ibang kasamahan natin mga kakosa, naiwan na.
Na.
Balikan na lang sila mga tropa kasi wala na ding sasakyan.
Siyempre.
Siyempre mga tropa, habang bumabiyahe tayo, magsha-shoutout muna tayo dito mga kakosa. Shoutout nga pala kay Chabing Ignacio, napakaangas. Shoutout nga din pala kay Chrysen Dayaw Transporto, salamat sa suporta.
Mo.
Shoutout ulit sa tapa natin kay Maria de Guzman, thank you nga pala sa suporta, idol.
Shouta. In shout.
Shoutout nga pala sa Grind Slowly Clothing, clothing ng tropa natin mga kakosa. Check nyo na lang mga tropa, sobrang aangas ng design nila.
Pa.
Support na din mga tropa.
At ayun nga mga tropa, nakauwi na nga tayo dito mga kakosa at nakita ko nga dito yung mga kid.
Oh. Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Tapos ayun nga mga tropa, yan yung kinita natin ngayong araw mga kakosa. six seventy nga pala mga tropa yung kinita natin ngayong araw mga kakosa hanggang alas tres.
Tropa, syempre bago matapos ang araw natin, magsisi-fresh muna tayo mga kakosa. C-Fresh, pampalakas. Favorite natin to mga tropa kasi sobrang healthy nito. Sobrang taas sa vitamin C. Ito yung mga kinuha natin kalamansi mga tropa, ginagawang ganito, yung fresh na fresh. Syempre, salamat sa manonood mga tropa. Ika muna. Bye-bye. Rawr!